Ito po ay sa Sitio Butay. Ito ang buhay ng mga katutubo dito. Hindi po yan sila makapagpagamot dahil sa kahirapan ng kanilang buhay. At wala silang kakayahan kahit gustuhin man nilang magpagamot ay hindi nila kayang magpagamot sa hirap ng kanilang buhay. Hindi pa nila naranasan na magpunta sa mga uh, lugar lugar na kagaya sa mga city. At wala silang maayos na tahanan. Ganito ang mga pagkain nila. Ang mga mais, gagawin nilang kanin. Pag wala silang maani na kamote, ang kanilang, ang kanilang gagawin na pagkain ay ang mais. At yung iba, wala nang kamote, wala pa silang Ayan ang kanilang mga bahay. Gawing bahay ay mga trapal na mga sako, mga kamote. Sobrang hirap ng kanilang buhay, guys. Ang galing. Healthy na gulay. Ayan, may kamote, mga mais, sitaw, tubo na maliliit. Hindi kasya. Hindi kasya ang bisita.
Ah, nag, uh, nagyayaya silang kumain. Kung gusto daw kumain ng P B team, eh magluluto pa daw pala. Maglulungag pa. Hmm. Delikado sa mga bata. Ay. <laughs> Yo. Niloloko ni Pugong Biyahero ang mata.
Intindihan.
Hmm.
Hmm.
Hindi maintindihan ng P B team yung sinasabi
Kailangan ko ng interpreter. Ayan.
nanay.
Oh.
Tira ko.
Oh, dito ka. Tanong mo si nanay kamusta siya.
Oh. Kumusta ka kay?
Oo.
Okay ka rin?
Oo.
Hmm, okay lang daw siya.
Oh, ayos lang daw siya.
Sino kasama mo dito sa bahay?
Antak dumano kay baloy, no?
Ah?
Antak.
Along kun na iyan, bag.
Ah, luha siya sa kanyang asawa.
O, asan ang kanyang asawa?
Oo, yung kabisag ang asawa ko.
Hindi, hindi kasawa, no?
Dutun iyan.
Nandun daw sa taas. Matanda na rin daw.
Oh, matanda na rin.
Siya ikan tiyak asawa ko kabisag.
Pala yung asawa niya.
Ano pagkain mo, nanay?
Oo.
Anong pagkain ni nanay?
Anta kag kakuan niyo kay.
Ha?
Anta kag kakuan niyo.
Kakasilo na iya kagkakaan ni mama.
Kamote ra daw ang ilang pagkaon.
May sapi ka?
Oo.
Do, do basa, do sapi no. Do sapi no ro. Do sapi no.
Wala sa lapit ko ano
Wala daw, wala.
Wala daw siyang pera.
Asawa ni tatay. Pasok ka, tay.
Raad ka kay anggam.
Hmm.
Ay, pino. Oh.
Yang pagyan at sa lapit ni mama.
Sa kaso sa kay ka kay ka pino kay.
Kay daw dinig ka.
Ang liit ng kanilang tinanong ni Edito kung may pera daw sila, wala daw silang pera. At wala daw silang pagkukuhanan ng pera dahil dahil nasa dahil matanda na sila.
Ayan, sabi ni, tinanong ni dito kung may pera daw sila. Sabi ni Lola, wala daw silang pera. At matatanda na daw sila na magtrabaho para maghanap ng pera. Hmm, tuwang-tuwa sila. Hmm, walang nagbibigay daw sa kanila ng sapi, kundi si Sir Bugong Biyahero lang nagbigay sa kanila ng pera, sapi. Ayan, pambili daw nila ng bigas. Hmm, tuwang-tuwa. Hmm. Yung lalaki daw palang naghahawak ng pera. Hindi kagaya ng sa Luzon na baba, mga babae ang naghawak. Karamihan, kahit hindi sa Luzon, kahit sa mga ibang bansa, ay mga lala, babae ang naghahawak ng pera. Hmm. Sabi dito eh, sa bundok daw ay hirap sila sa mga pagkain. <laughs> Ibinigay niya uli sa <laughs> kay Lolo, Lolo yung pera. Ibinigay uli ni Lola yung pera kay Lolo. Hindi, nagbabay na sila. Hmm. Ilang araw pa lang ang nanganak ang kanyang asawa. twelve days pa lang ang mag-ina niya.
Yan, tingnan mo ang bahay nila guys. Pero pagka malayo yan, parang magandang bahay. Pero pagka lalapit ka, makikita mo ganyan talaga ang bahay nila. Pero sa banda na yan, hindi ka natatakot sa mga papasok sa bahay dahil sila-sila lang din ang andyan dyan. Hmm. Sampu daw ang kanyang anak. Yan na ang maliit niya. Tat- tatlo ang may asawa na. Tapos yan na ang pinakalas. Hmm. Naghabol sila ng babae. Isa lang daw ang babae nila. Ay, sarap ng kamote. Nag hmm. Ayan. Linagyan nila ng pang-asim. Ah, nilagang talong. Tapos iuulam lang nila sa ano, iulam nila sa kamuting baging. Hmm. Tuwa pang palit daw sa bigas. May diferensya yung babae sa mata. So wala pa daw silang pagkain. Yun ang hirap sa kanila. Ay, waro pa daw ang makaon. Hmm.
Ay, yung mama daw niya nag nanguha ng abaka. Kaya mga bata lang ang iniiwan. Iniiwan sa bahay. Wala pa daw silang pagkain. Hindi pa yan sila nakapagluto. Ayun. Hindi marunong kumuha ng kamote yung bata. Na marunong daw palang bumili ng bigas. Hmm. Binigyan ni Sir Pugong Biyahero ng pera para bumili siya ng bigas.